Nagsimula ng bumaha ng mga nalikom na pirma sa mga lokal na tanggapan ng COMELEC kaugnay sa isinusulong na charter change. Pero babala ng isang dating Supreme Court Chief Justice, limitado lang ang pwedeng amyendahan ng People's Initiative sa konstitusyon. Nasa frontline ng balitang iyan si Marlene Alcaide.
Kinumpirma mismo ng COMELEC na 400 bayan at lungsod na ang nag-endorso ng mga nalikom nilang pirma para isulong ang pag-amyenda sa 1987 Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative. May mga natanggap na raw sila mula sa Maynila, Caloocan, Navotas, Antipolo, maging sa Legazpi Albay at ilang bayan sa Leyte, Samar at Northern Samar. Nakapagsumite na rin ng nasa 30,000 pirma ang Mandaue City, Cebu. Yun nga lang, nilinaw ng poll body na walang pondo para sa People's Initiative o sa mismong charter change ngayon taon. Kasama lang daw sa budget nila ang para sa 2025 midterm elections.
Plans ho, there are plans ho ngayon about pushing the Senate to conduct their own.
Habang ang grupong pirma na pasimuno ng TV commercial ng Chacha, nagpa-signature campaign na rin. Sa ilalim ng 1987 Constitution, pwedeng gumana ang pag-amyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative kung 12% ng mga rehistradong botante sa buong bansa ang pipirma. Dapat hindi rin bababa sa 3% ng mga botante sa bawat distrito ang kasama sa lumagda. Kaya para masala, dadaan muna sa verification ng COMELEC ang sinumiting pirma.
Bibilangin niya yung lahat ng mga signatures na naisubmit sa kanya. Ang sabi ng proponent, 10,000. Ika-counter-check po ng local COMELEC namin kung talagang 10,000. Hindi pa po aalamin kung pirma yan ng botante o kung talagang botante yan. Wala pa po doon sa proseso na yon.
Manatiling atin pa rin.
Sabi naman ng isang civil society organization, hindi matatawag na People's Initiative ang mga pirma kung may bahid ito ng panunuhol o pananakot.
So, may danger na pag sinabi natin yes to economic provisions, hindi natin din alam, baka gamitin din nila na vehicle ito to change yung political provisions.
Babala naman ni retired Supreme Court Chief Justice Artemio Panganiban, hindi pwedeng amyendahan ang economic at political provisions ng saligang batas sa pamamagitan lang ng People's Initiative. Hindi raw kasi ito minor revisions o maliit na pagbabago lang sa ating konstitusyon.
That was held in the case of Lambino versus Commission on Elections. It was decided in October of 2006 when I was still Chief Justice. We said that only minor Provisions of the constitutions, not major revisions, can be taken up in a people's initiative. In 1997, that a people's initiative is not possible to change the government from presidential to parliamentary. And this is the same, this was also attempted in 2006, and the court, of which I was then Chief Justice, turned that down.
Nilinaw rin ng dating punong mahistrado na hindi pwedeng manguna sa People's Initiative ang mga mambabatas o kahit sinong politiko maliban sa mga kapitan ng barangay. Una na ring sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na mapanghati ang usapin ng People's Initiative ng Chacha. Kaya inatasan niya ang Senado na pangunahan na ang charter change na nakatuon sa economic provisions. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.